Hello, so amin ko ito po si Kuya Ruel. Uh, hello. Ito na po. Ito stay na ako sa Pinas dahil po ito sa swa kaya kung kung uh, tinatanong nyo kung babalik pa ako sa Saudi hindi na po dahil uh, ibinigay na po ng swa yung kinikita ko sa Saudi, kaya na po kitain sa swa. Ang maganda pa kasama ko ng aking pamilya. At uh, ito sa so mga mates, oh. ito yung katas ng suwa. Ito ng aking uh, munting suwa house. Ayan, pag-focus ka po sa suwa, ito yung pwede mong makuha. Dream ko po ito, maliit lang na bahay, pero at least safe po yung aking pamilya. At uh, masaya po kasi lahat po ng laban ng bahay, halos lahat, katas po ng suwa. Kaya nakakatuwa, ayan po yung washing machine, yung dining set po. Ito pong sala. Sala set. Lahat po yan katas ng swa. Kaya hindi po nakakayang i-introduce ang opportunity na dala ng swa. Masayang masaya po ako kasi ito po yung ultimate dream ko bilang isang OFW. Ang mag-stay na po sa bahay sa Pilipinas. Nagtatrabaho kasama ang pamilya sa tulong po ng swa. Kaya, kaya po Sir Francis, saludo po ako sa inyo. Dahil po sa inyo, at sa management mo ng Supreme World Alliance, uh, ito po, stay na po ako kasama ko ng aking pamilya. Kaya sa mga swamis po, huwag uh, po kayong mag-alala. Lahat po tayo darating dito. Higit pa po dito, basta focus lang po tayo sa so walang talaga. Uh, maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga downlines. At uh, kasama ko po, po kayo. Hindi ko po ito mararating kung hindi dahil sa inyo. Uh, asahan nyo po, dahil full time na po ako sa suwa asahan nyo po yung uh, 100%, more than 100% na support ko sa inyo. Basta may problema po kayo, may injuries, kahit ano po yan, basta ka, kaya po ni Kuya Rowell, sasagutin at susolusyonan so po natin yan, para po lahat tayo maging successful, para po lahat maging happy. Bye, Swamigs! gimme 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 Make it, make it, make it, make it, make it, make it